Good afternoon guys. Andito na yung cover ng ating cellphone. Nalaglag na yung cellphone ko, isa. Dahil walang cover. Yan o, sayang. Basag. Medyo natagalan kasi dumating yung cover ko. Pinatong ko sa may bintana. Nang damputin ko. Imbis padampot, natulak, madulas. Madulas kasi ito. Madulas. Madulas tong cellphone na to. Yun, laglag. Yan, unboxing na tayo ngayon guys. Yan, mura lang naman siya. 120. Ano siya, yung Jelly Kiss. Jelly Kiss ba ang tawag na? Yun o. Sisirain natin to guys. Matagal siya dumating. Order ko to ano pa, 2024 pa, December. Yun o. Ing-ing. Oh, iba ang kulay niya oh. Sana walang ano, ang dumi ng kamay ko. May ano pa ako, may project. Hindi pa tapos yung project ko. Nagkaroon ng, uy! Ano to? Bilog. Para saan daw yan? Charan! Uy, ang ganda guys. Para saan daw to? Para saan ka boy? Bakit may ganito? Oh, tigas. Tulong pa ako. Baka patungan. Patungan. Para saan kaya to? Hmm? Yan. Okay, baka magnet. Hindi naman. Para saan kaya to? Para saan daw to? Adhesive. Na, wa ko'y kuan talaga kung para saan itong bilog na to.
Baka ano. I-discovery ko na lang kung para saan yan. <laughs> Yan, ba ito? Kasya ba? Kasya ba guys? Basag na yung tampered. Kagwang nahulog. Yan na guys. Ang ganda. Kaso basag. Ang ganda. Di na maano yung camera. Di na sasayad. Kaso lang ito basag na. Basag na yung screen niya. Oh, screen. Yung tempered glass. Ang lakas ng ano, pagkahulog. Naghang. Naghang pagka ano. Pagka bagsak. Yun oh. Hanggang dito na guys. Pasilip sa ano. Saan pa nagmula to? Seller address China, China. Kaya pala ang tagal dumating. Sa China pa pala to galing. Yun oh. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ano. Oh, sana tumagal ito. Pero mukha namang ano. Siguro kung mayroon to, kung nung nahulog. Ah, pero hindi basta-basta mahulog. Ang ganda ng ano niya guys. Yun. Hindi siya madulas. Hindi siya madulas. Ayos guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Pasilip sa ating cellphone. Naasar talaga ako nung nabasag. You know? Basag na basag talaga siya.
Ang taas ng nilaglagan niya, bintana. Yun o, yung bintana na yan. Pinatong ko sa bintana. Iniwan ko lang. Pagkadampot ko, imbis na kuwan. Laki kasi ng ano, kamay. Kaya diretso. Imbis ganyan dampot, ganyan dampot. Na dito pa lang sa baba, natulak na. <laughs> Shout out mga kakwi. Mayroon na tayong balot ng cellphone na maganda. Yung isa ko, orderan ko siguro ng ano, ganito. Ganitong klase na ano. Yan. Thank you for watching guys. Sa ating unboxing jelly case. Yan na. Kitang kita yung ano. May ano pa yung kamay ko. Yung solvent. Nag ano kanina. Yan. Natapunan. Thank you for watching. Bye bye.